Okay, mga kamukil, no? Ito na yung tinatrabaho nating doorknob kanina, tapos na siya. So bali patapos na yung aming, o tapos na yung aming unang kontrata. Ang susunod naming kontrata itong internal na, no? Napapansin nyo, naka-glass na siya, nilinisan na rin namin. So yung papabot ko ngayon mga kamukil is paano ko daw kinabit yung hinges dito sa ating hamba na tubular, no? At paano tayo nagkakaroon ng lapris. So ganito lang yung diskarte ko mga kamukil. Kung wala ka talagang diskarte dito kapag gamit natin hamba na tubular, mahihirapan ka, no? So dito sa hinges natin, gumamit ako ng rivets. Yung isang tanong, kaya ba daw buhatin, no? Kaya yung buhatin, basta lagi nyo gagamitin 3/16 by 1/2 yung gagamitin yung rivets para kasya dito sa ating hinges. Ayan. So bali tatlo yung nilagay ko dito, yan kung napapansin nyo. Kung alanganin pa kayo mga kamungkil, may nag-advise, dapat i-weld, no? Okay naman yung i-weld. Sa akin kasi, narurumihan ako mga kamungkil. Kampante naman ako sa gawa ko. So, ayaw kong mag-welding. Kapag hindi pa kayo kampante sa ganitong klaseng rivets, pwede nyo dagdagan to. No? Barinahan nyo lang, bili kayo ng drill bit na 3/16, tapos dagdagan nyo. Ayan, pwede ito tadtarin ng rivets, pero marumi na. Sa akin, kampante na ako, tatlo na yan mo. Ayan o, pati sa baba. So ngayon, paano tayo nagkakaroon ng stopper o lapris na tinatawag dito sa amin? O, bumili lang ako ng molding mga kamukil. Ayan. Ayan yung pagkabanat natin, oh, sa molding. O, ganun lang yung diskarte ko. Di ba? Kasi sa iba, ito improvise lang kasi sa atin to mga kamukil. DIY lang tong hamba natin na tubular. Pero pang matagalan to mga kamukil, hindi to masisira. So, tingnan nyo na lang kung paano ko siya diniskarte. Bumili ako ng 1 by 1 na molding. Ayan o. Yan. So pagsara natin dyan, may stopper na siya, hindi siya diretso. Kasi kapag hindi natin nilagyan ng ganito, mahihirapan tayo dumiretso itong pintuan natin, walang stopper. Pagbukas naman, ganun lang kasimple yun. Di ba? So makikita natin yung ganda nito kapag napinturahan na to. Ayan. O, tingnan nyo mabuti mga kamukil, oh. Paano ko siya diniskarte. Moldings lang po yan, may design pa. Ayan oh. Tapos binao natin yung black screw. Black screw gamit natin dito na pang metal. Ayan. Kabaon yan. So pagka mabatakan na to, kasali ito sa pagbatak, pagpintura, itong moldings natin. Oh, ginagamit nating lapris dito. Ayan oh. So yan yung ating kinabit na doorknob kanina. Okay, 1 meter itong binubuhat nitong mga hinges na ito mga kamukila. 1 meter yung lapad na ating pintuan, pero ito lang yung ginagamit ko. 3/16 yan, by 1/2 yung gamit ko mga kamukil na blind rivets. Okay, ito na yung forma ng ating project dito sa loob. Ayan o, yung isa natin. So sa susunod balik namin mga kamukil is Interior na tayo. Interior na yung gagawin natin dito. Oo, dahil napaganda na natin yung labas. Silipin natin sa labas. Tapos itong hagdanan, mga kamukil, ayan, tapos ko na siya. So pinalagyan ni sir ng sara dito. Ganon din yung pagkadiskarte ko, tiles din. Ayan na. Sisilipin natin dito. So sa interior, mga kamukil, magmula tayo dito. Papunta dun sa taas, no? Ang ating gagawin. Oh, yari pa rin sa double walling, pero magkakaroon tayo ng parang triple walling na to dito, mga kamukil. Isa sa yung metal cladding natin, and then maglalagay tayo ng styrofoam bago tayo maglalapat ng hardiflex para heat proof talaga yung ating trabaho. So dito, ito na yung pinaka-forma niya sa ceiling. O yung kulang dito, pagsisiling nitong pinaka-framing ng ating second floor. Pero pwede namang halimbawa wala pa kayong budget, so maganda naman yung ating pagka-framing. O pwede natin ito na lang yung pagandahin natin, pinturahan natin, batakan natin yung mga kailangan batakan, masilyahan yung kailangan masilyahan, tapos kulayan natin. O, maganda din yan. Ito, yung pagkabanat natin. Locus color yung tawag dito, mga kamukil. Tapos, dito sa harap, ito na yung pinakaporma niya. O, bali, turnover na natin to ngayon, mga kamukil. Hinihintay na lang natin yung GK na i-issue sa atin ni sir. Ayan, hinihintay pa natin. Ito na yung pinakaporma niya. Okay. So, kung titingnan natin sa malayo, dito tayo. Ito yung porma niya dito. So, tapos na tayo sa interior. Napaganda na natin yung interior. So, exterior, I mean. Sa susunod na balik, January 6, interior na naman tayo. Sa loob na naman yung ating bigyang buhay nitong project na to. So, yan lang. Thank you, mga kamukil. Ito po'y second floor, nangyari sa tubular. Light material, lahat ng gamit natin. No? Dito, ito yung pinaka-specialty kong trabahuin. Although lahat ng trabaho sa construction, mga kamukil, kaya ko naman tirahin. Mapa-concrete o mapa-light materials man yan, kaya natin yan, no? Pero mas nagugustuhan ko itong mga ganito, yung mga kababayan natin gusto magpa second floor na yung pundasyon ng bahay nila ngayon is pang ground floor lang. So pwede natin gawa ng alternatibo para makagawa tayo ng second floor na yari po sa mga light materials. Ito na, mga kamukil, yung ating trabaho dito. Thank you, mga kamukil, maraming salamat.